Kabalo ba mo? Kabalo mo, ha? Nako istorya nyo ha, nako istorya. Dire sa kalibutan, daghan kayong tao ha, daghan kayong tao. Pero kanang tao nga nakapaligid nimo, kung wa na'y ambag sa imong kinabuhi, ayaw paapikto ana, ayaw paapikto ana, padayon sa imong plano, kasabot ka, ha? Kasabot. Kung daghang tao nga nakapaligid nimo ug wala na'y ambag sa imong kinabuhi, ayaw jud paapikto. Kung unsay plano sa imong kinabuhi, padayon na na, padayon na na, ayaw padalaan ng mga istorya, ha? Padayon na na, padayon na na, ayaw padalaan ng nakatao nga nakapaligid nimo ug unsay istorya ana. Padayon na ng plano sa imong kinabuhi, padayon na na, ha? Kay wa na'y ambag nimo, wa na'y ambag ng mga tao nga nakapaligid nimo. Basta ang imong plano, padayon na na, padayon na na, ayaw padalaan na ilang mga istorya. Kasabot ka, kasabot ka, ha? Kasabot ka kay magpadala ka ng mga tao nga nakapaligid nimo, musamot kag kaut-ut ana, musamot kag kaut-ut. Dapat imo nang padayonon kung unsay plano sa imong kinabuhi. Ayaw padala ng mga tao nga nakapaligid nimo kay wa nay ambag, wa nay ambag sa imong kinabuhi. Santa iya mo panginabuhi aning kalibutana. Kasabot ka, ha? Padayon na na, padayon.